Ito yung malaki kong tanong. Kung gusto mo magkaroon ng napakagandang relationship, love relationship, kailangan ba na ang pag-ibig ay extravagant o practical? Anong ibig ko sabihin? Ikaw, gusto mo ba makatanggap ng mga bulaklak galing sa asawa mo o boyfriend mo? Gusto ba makatanggap ng mga jewelry? Ha? Bracelet, necklace? Gusto mo ba magkaroon ng... Hindi naman ito tungkol sa pera eh. Gusto mo ba makatanggap ng card? Simpleng card na nagsasabing, you are my asthma because you take my breath away. <laughs> Alam ko luma na yan tsaka corny. Pero yung mga ganon, gusto ba makatanggap ng you complete me nakasulat sa card? Hindi sa pera, pero yung oras at effort na binuhos doon sa bagay na yon. Gusto mo ba yon? Uulitin ko yung tanong ha. Kung gusto mo magkaroon ng magandang magandang relationship, kailangan ba ang pag-ibig ay extravagant o practical? Yan ang pag-usapan natin ngayon. Alam mo, na-realize ko, ganun eh. Yung may kaibigan ako, babae. Uh, sinabi niya, ayokong makatanggap ng flowers galing sa asawa ko. Sayang, hindi ko makakain. Bigyan niyo, bigyan niya ako ng celery. <laughs> Bigyan niya ako ng gulay. Okay yun, maluluto ko pang hapunan. <laughs> Napaka-practical, ano? Pero maski siya, gusto niya na yung effort ng mister niya. Yung effort na bibili ng isang bagay na alam niya, gustong-gusto ng misis, ibibigay sa misis. Anong ibig kong sabihin? Parang ganito. Ikikwento ko yung buhay ko. Practical ba yung pag-ibig ko sa misis ko? Yes. I provide for the family. I put food on the table. Alam mo, naalala ko, nung kinasal kami twenty-two years ago, wala masyado akong pera. I remember I had two hundred thousand pesos in the bank. Eh, gumastos para sa kasal na pagkalaki, ang, ang laki ng entourage namin kasi kinuha ko yung mga orphans sa Anawim, yung mga, <laughs> yung mga ibang staff <laughs> doon. So, ang laki-laki. Tapos, pero yung wedding reception namin, nakatipid ako kasi potluck. Nakarinig, narinig niyo na ba yun? So, yun ang kwento ko ha. twenty-two years ago, sinabi ko sa mga bisita, yung mga nag-a-attend ng feast, punta lang kayo. Hindi niyo kailangan ng wedding invitation. Punta lang kayo. Basta may dala kayong pagkain. <laughs> So yun, ang laki-laki. I think we had one thousand guests, pero potluck, ang saya-saya. Anyway, nagastos ko yung isang one hundred thousand para sa kasal. So, one hundred thousand na lang ang pera, pera ko sa, sa bangko. I, I'm, I'm, I tell this to everybody, you know. I had very little money, kaya yung misis ko, alam ko, mahal niya ako because nung, when she married me, I had very little money. She did not marry me for, for money. She married me for my body. Ha?
Uh, inside joke namin yon. So, kung hindi ka tumawa, ibig sabihin, killjoy ka. Okay. <laughs> So, yung, yung, yung kwento ko ganun na I've, I've tried my best to, you know, be practical in my love for my wife, you know, all these years. Providing, working hard, di ba? Pero, I've also tried my best to be extravagant. Bakit? Ulitin ko, hindi tungkol sa pera to, ha? Birthday niya, Valentine's, bibigyan ko ng flowers, bibigyan ko ng card. Minsan yung card, hindi ko binibili. Gagawin ko. O magkano yun? Zero. Pero gustong-gusto niya. Pag sinulat ko yung, yung gusto kong sabihin galing sa puso ko, binibigay ko, di ba? Extravagant yun kasi I spent not money, pero oras at effort. Anong ibig kong sabihin? Parang ganito. Yung when, when you realize na it has to be practical and extravagant, yung Valentine's, can you imagine how many flowers are sent on Valentine's Day? two hundred twenty-four million flowers. Grabe! Magkano nagagastos sa Valentine's para sa mga regalo, para sa mga flowers? Magugulat ka. eighteen point six billion dollars. <laughs> Grabe! You know? Bakit ganun? Why not any other day? Eh, special yun eh. That's the day where you express your love. Ba't ko kinikwento yung Valentine's? Kasi papasok na tayo sa Holy Week. Ang Holy Week, tinuturing kong God's Valentine's Week, where He wants us to remember gaano niya tayo sobrang kamahal, na ang pag-ibig niya sobrang extravagant, nagpakamatay. Binu- binuhos niya buhay niya sa atin. In fact, yung ebanghelyo natin ngayon is John chapter twelve. Merong isang babae, sobrang extravagant yung bin-expression niya ng pag-ibig kay Lord. Ang mahal-mahal, spiked nard, ointment oil in the alabaster jar. Magkano? Nakalagay doon three hundred wa- daily wages. Ano yun? Kung i-tra- i-translate mo sa Pilipinas, magkano ang minimum wage natin? Times three hundred, edi one hundred fifty thousand pesos yung binuhos. Nagreklamo nga si Judas. Sinabi niya, "Uy, ang mahal-mahal naman na ito, sana binigay na lang sa mahirap." Pero si Jesus, in-honor niya yung babae. He honored her. Kasi it's a reflection of what Jesus will be doing on the cross, where He gave extravagant love to us. Kaibigan, ngayon na Holy Week, I want to pray with you to thank God for His love, His extravagant love. Sabay tayo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Panginoon, maraming salamat. Mahal na mahal mo kami. At tinatanggap namin ang iyong extravagant love na binubuhos mo sa amin sa krus. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa iyong pag-ibig na dakila at wagas. Tinatanggap namin yung pag-ibig na iyon, Panginoon.
Maraming maraming salamat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Thank you so much. I pray that you have a beautiful Holy Week ahead of you. And I will see you tomorrow.